Hello Brad! Tara, mama ko. Meron tayong pupuntahan. Let's go! Ang bira, makulimlim mga brad. Dalangin ko hindi tayo maabutan ng ulan. Malapit lang naman yung pupunta natin sa Moto World Chino Roces. Yes, pupunta tayo ng Moto World. Magsha-shopping tayo mga brad. Kasi may nag-sponsor ng ating riding jacket. Yes. <laughs> Grabe talaga, ang bait ng Panginoon, ano? May mga nagbibigay sa atin ng regalo. Hindi natin hinihingi, ha. Hindi po tayo nagpaparinig, hindi po tayo nanghihingi. Pero nakakatuwa lang po kasi may mga tao na nakaka-appreciate ng ginagawa natin, di ba? And they are there to help. Dalangin ko nga sa lahat ng nag-sponsor sa akin, dinggin ng Diyos ang lahat ng panalangin nyo at ibigay sa inyo ng sobra-sobra pa. Diba? Yan ang lagi kong panalangin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Woo! Kaya hindi ako naka-jacket ngayon kasi bibili tayo ng bagong riding jacket. Let's go! <laughs> Ito kasi yung eksena nun mga brad. Nung last na nagbiyahe ako, ano, yung riding jacket ko, which is yung gamit ko pa nung Ironman, eh matagal ko naman ang gamit yon, like before Ironman pa. No? Yung Revit na jacket ko na black. Ay, one of my favorite jacket yon. Eh, syempre, normal wear and tear. Pag nagamit mo na siya, yung mga prints niya, eh, nagbabakbak na, natatanggal na, ganun. So, nakita nung taong nagbigay nung jacket, ng pambili pala ng jacket, nakita nung tao na yon. At tayo ay kinausap na mag-canvas ng jacket, ganyan. Although, syempre, alam nyo naman na mahirap umasa sa pangako ng tao. Pero gayon pa man ay nagtingin pa rin ako, syempre. 'Di ba? Ang tawag doon, ano eh, pananampalataya. Yun, na baka, minsan nga baka pa eh, di ba? Pero manifesting, yun yung sinasabi nilang manifesting. Pero sa madaling salita is faith. So, I did my part. Nagpunta ako ng Moto World, pero sa BGC.
Check ako ng mga jacket, ang mamahal, pambira. <laughs> Nakakahiya tuloy magsabi dun sa ano, sa nag-sponsor. But then again, sinabihan tayo mag-canvas, so nag-canvas tayo. Siyempre, binigay ko yung nakita kong pinakamura na maganda naman. Nakakahiya naman, di ba? And ayun, after a few days, never ako nag-follow up. Never akong nagsabi na ganito, ganyan. Inantay ko lang na mag-send. At ayun na nga, nag-send nga mga brad. <laughs> Nakakatuwa. So, magmula no, nung nag-send yung tao, no, talagang hindi ako tumigil na manalangin na sana Panginoon, pagpalain mo tong taong to. Balik mo sa kanya ng siksik, liglig at umaapaw ang pagpapalang binigay niya sa akin. Diba? <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat. Grabe, makulimlim oh. Di tayo mauulanan. Hindi tayo mauulanan. Di ba pala tayo kumakain mga brad? <laughs> Dapat tulog pa ako sa oras na to eh. Pero pinutol ko kasi baka masaraduhan tayo ng ano. Masaraduhan tayo ng Moto World. Moto World ba? Motomarket. Pero sabi ng mga kaibigan natin, mga kabrad natin sa Makati, umuulan daw sa Makati. Kasi dapat may kasama akong bibili ngayon. Eh, kaso umuulan nga sa Makati, so hindi na siya tumuloy. Alright, we're here. Ano, tara. Bah, may pagkain pa dito. Pwede na rin tayong tsumibog. Huwag kayong mag-alala, mga brad, hindi tayo uulanin. Let's go. Hello po. <laughs> Yan o. Bagong gising pa tayo pero nakakahiya. Ang gulo-gulo ng buhok ko. Ayun, ang gaganda ng mga jacket dito. Huh? Sana meron tayong size. Uy, Revit. Pero kasi nag-Revit na tayo. Try naman natin ng ibang brands. Pero gusto ko yung Revit. Gusto ko kasi yung ganito, yung badge. Yung badge. Para mas mukha siyang premium. Alam niyo yun mga brad. Yung ganito, ganito yung sa akin eh. Pag tumagal to, natatanggal to eh. Pero gusto ko yung ganito yung badge. Hindi yung print lang. Ang ganda oh. Tingin tayo. Tingin pa tayo.
Ayun, Macna. Ito gusto ko i-try ngayon. Macna. Kasi hindi ako nakapag-Macna. Cum laude. <laughs> Tingin tayo ng mga maganda-gandang Macna. Ito okay din, no? Printed. Tayong Macna. Ganda rin, gray. Pambabae ata ito. Uy, ganda nitong red. Pang sport. Macna. So far, ito yung nagustuhan ko mga brad. Ito. Ayan. Sir, pwede pa-assist? Ito. Salamat po. Yun. Ah, ito yung nakita ko sa ano, sa website Motomarket. Nag-ano to, no? Nagre-reflectorize. Ah, mukhang ito na nga. Try natin to mga brad. Ganda, oh. <laughs> Kasi parang maliit. Ano sa tingin niyo mga brad? Gino ba? Ganda. Dito, nagre-reflect daw yung ilaw dito. So, added safety feature. Perfect fit daw sabi ni Kuya. So, we got ourselves a jacket. May mga accessories and tires din pala sila dito mga brad. Road Tech. Ito, Metzeler. Ayan, ang mga GV box. Side pannier. Bags. Ba, kompleto dito ah. Motomarket, Chino Roces. Chino Roces to kuya, no? Yes. Chino Roces. Dito yung mga off-road helmets. Well, yan ang isusunod natin. Helmet. Ayan. Konting ano lang tayo mga bro. Konting tour. Ayan, may mga ano rin dito. Maintenance kits. Diba? Solid. Ano kayang magiging next helmet natin mga brad, no? Uy, oh, Glamster, oh. Shoei Glamster. Ganito yung kay Paul. You know, bagong jacket, oh. <laughs> Macna, ganda. Bumili rin tayo mga brad ng back protector kasi naka-sale pala siya. So, dati siyang 10K. Naging 7K na lang siya. Ay, yung back protector level 2 is nasa 3,000. So, hindi pa rin siya umabot doon sa original price na 10,000. Nasa 9,000 plus lang. So, ayos din. Yun, oh. May chibog dito sa tabi ng ano, Motomarket. Ay na rin tayo, you know. Burger, fries, and drinks for 120 pesos. Let's go.
Sabi ko sa inyo mga brad, di tayo uulanin eh, di ba? <laughs> Ay, tamang panalangin lang. Salamat Lord. Ganito pala ang feeling ng may bagong jacket. <laughs> Sarap. Salamat. Salamat po sa nagbigay. Pagpalain ka pa ng napakaraming more than what you expect. Ay. So ayun mga brad, yun lang naman yung adventure natin ngayon. <laughs> Bumili lang tayo talaga ng jacket kasi today is holiday na. So alam ko nabalitaan nyo na, ang dami dyan ngayon sa <laughs> ang daming tao sa NLEX. Traffic sa mga expressways natin. Buti na lang ako bukas pa ako bibiyahe. So para sa ating pagpunta ng Baguio, abangan nyo mga brad yung ating next vlog. So lagi ko sinasabi sa inyo mga brad, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Alright. Ganda ng kulay ng langit, pambihira. Oh, blue and ano ba yan? Orange, yellow. Hindi ko alam pero ang ganda. Ganda oh. Wow, pambihira. Ang ganda oh. Wow. Grabe, so beautiful. Bihira, ang ganda mga brad. Ah, baka maganda yan pag ano, sa drone shot. Ah, sana magka-drone tayo uli mga brad. <laughs> Di ba ka get over sa magandang view eh, no? Sorry na mga brad. Pero ito, isa pa. Papakita ko sa inyo. Isa pa, isa pa, isa pa. Ayun oh. <sighs> Tama na nga. See you mga brad sa next vlog. Re-review natin yung ating jacket. Let's go!